So yun, what's up mga lods? Ayan, so bakit nga ba tayo nagla-rides? Why we rides, no? Kahit saan. So bilang isang rider na katulad natin, so isa sa mga stress reliever natin itong motor natin. Ayan, so yung alaga nating motor, no? Naglo-long rides tayo. So makakakita ng mga magagandang tanawin, ay mapapawi yung mga pagod natin, yung stress natin, no? Araw-araw sa trabaho. So kailangan mo rin mag-rides at mag-enjoy, mag-relax kasama yung alaga mong motor. So nag-invest tayo ng motor para gamitin natin kung sa kahit saan man tayo mapunta dito sa mundo, no? So bilang isang motovlogger mga lodi, ito yung aming uh, nagiging gamot sa kalungkutan natin. Itong pagmumotor natin. Once nahawak natin yung manobela mga lodi, once hawak natin yung manobela, alam na natin kaagad kung ano yung pakiramdam ng may dalang motor. Sabi nga nila, dito lang kami masaya at nakakausap namin yung motor at sa loob ng helmet. Tama nga naman, bilang isang motovlogger mga idol, helmet at motor lang yung kausap mo. Nagsasalita ka sa loob ng helmet na wala kang kausap. Yung gusto mo lang naman iparating yung magandang tips at ipakita sa mga tao kung gaano kaganda yung tanawin ng lugar nyo. So yun, kung ako sa'yo mga idol, kung napapagod ka at na na-stress, kumuha ka na ng motor na gaya namin. Sa una lang yan gastos, pero mapapawi po yan ng kasiyahan yung iyong lungkot. Mag-rides ka ng malayo mga idol. Lumabas ka sa city nyo, sa probinsya nyo, abutin mo man yung pinakamalayong daan sa lugar nyo. Ikutin mo ang inyong lugar mga idol. Huwag lang tayo manatili sa probinsya natin lagi, no? Magre-rides lang tayo doon. Try natin i-explore yung gamit nating motor. So yun lang mga idol. Sana nakapawi ng pagod, stress at lungkot itong motor natin. So minsan ito lang talaga yung kasama natin kapag wala tayong makasama sa buhay. So nagra-rides lang para makalimot. Nagra-rides lang tayo para makalimot sa mga problema natin na dinadala araw-araw. So magra-rides lang tayo kapag sobrang lungkot natin. So napapawi yan lahat ng pagod kapag mag-rides ka lang. So why we rides mga idol? Tara, samahan nyo ako. Mag-rides tayo at maglo-long rides tayo mga idol. Lilibutin natin ang Palawan kasama natin lahat ng mga motorista. Let's go mga idol. Ingat po sa inyo lahat. This is Legendary T V, laging nagsasabi, ride safe, Lods. Peace out.